Yun, hinatid namin si Yamshie dito sa Laguna Diagnostic Center dahil magpapamedical siya. Yan, nandito kami sa Calamba ngayon. Pagkahatid namin kay Yamshie dun sa papamedical niya. So, nandito naman kami ni Maring Ida sa ano, Calamba. May shoot kami ngayon sa the House of Oppa. Ah, bali, blessing nung panibagong nag-franchise dito sa ano, Calamba, Halang, Calamba. Mga teammates, grabe. Ang dami nagpa-franchise ng the House of Oppa. Franchise na kayo mga teammates. Yan, nandito na kami sa Halang at kasama namin si paring Stephen. Yan, siya ang owner ng the House of Oppa mga teammates.
The next day.
Yay! Yan sa mga teammates, nandito kami sa Bayside. Yan, kasama ko si Toby saka sila Wowa niya. Saka yung mga amiga ni Wowa. So, hindi namin kasama si Yamshie ngayon kasi nag-aayos siya ng requirements. Nag-apply si Yamshie ng trabaho para at least hindi mabakante yung resume niya, di ba? Para maganda yung record. Wish natin ng luck si Mami. O, tabi, bili. O, wish natin ng luck si Mami na matanggap sa trabaho, bili. O, sana po matanggap si Mami sa trabaho. Yan. <laughs> So, madaming in-applyan na trabaho si Yamshie. So, sana kahit isa doon ay matanggap siya. Pero ngayon, meron na siyang ano eh, sureball na trabaho, yung sa P L D T. Yan. So, nako, kaming dalawa na magbubuno ni Toby. Paano pag may shoot si Daddy? Kay Wawa ikaw? Ha? O kaya sama ka sa trabaho ng Daddy at Mami? <laughs> Uh, Pogi, oh. Madali na naman alagaan si Toby mga teammates. Kanina nga ako nagbihis dito yo. Diba? Nasunod naman siya pag sinasabi na, upo, tayo. <laughs> Wawa. Ayan o. Ayun sila Wawa. Nawala, ayun. Wawa. <laughs> Tawag. Wawa.
Wawa.
<laughs> Ah, tawag mo, Wawa.
Wawa.
<laughs> Sabi, ay, ay. <laughs>
Andrew.
Oo.
Yes, that's the tree. I see a blue bike. You see it too.
Sarap ba taho, Toby?
That looks like a fun playground.
<laughs> Sarap ba taho?
Good job.
Oo. Opo.
Let's practice meeting a friend on the playground.
Uh, can you say opo?
I'll pretend to be the
Hmm. Toby. Nako. Nag-stock up. Ano gawa? <laughs> Nako. <laughs> <laughs> Nako, delikado. Parang pupunta tayo ng banyo. <laughs> Uy. <laughs> Hello po. Mami, where are you? <laughs>
Sino maganda? Ah, si... Ah! Ah! Amoy waway. Amoy laway. Sino amoy laway? Eh? Halika. Ito. Ga. Ga ka dito. Dali.
Nako.
Ayun si Mami!
<laughs>
Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel. Team T M Channel.